The first time, Boots Belgica, ngayon ko na nakita ang Manila.
Oh, nakakita ka na ba ng billboard?
Dati tarpaulin, ngayon billboard na. Cavite kayo dyan, oh. Cavite, Manila po, Cavite, Manila. Cavite.
At nandito na nga kami sa Baretbet para kumain. Hindi ko na nabidyohan, punta tayo ng Imus Cavite ngayon. Nga kami nakapaggabihan at dito na kami tumuloy kumain. Namili na nga kami ng makakain at dalawang sasakyan nga pala kami. Sinakay nga natin yung electric bike at saka yung mga gamit nila tita dahil doon sila titira sa Imus Cavite. Ayan na nga si Uncle Rene, si Tita Pila, si Poti, si Uncle Jason at si Kasi Butch. Dito na nga namin inabot yung gutom namin para dire-diretso ang biyahe. The BRB at saka yung Ranger ko nga mag-convoy papuntang Imus Cavite. At medyo matraffic nga ngayon guys, kaya medyo natagalan kami sa biyahe. Maraming disgrasya at maraming traffic talaga. At marami rin ginagawang daan. Kaya dahan-dahan lang ang usad natin, medyo nakakaantok na nga. Naghati nga pala kami ng Uncle Jason sa pagbiyahe kasi kukunin lang namin ng balikan ito. At napakahirap talaga sumingit-singit dito sa Santa Fe. Ayan na nga yung iba. Talagang pinipilit nila, buti pinagbibigyan sila at ang lalaking truck na mga kasalubong nila dito. Hindi basta-basta magmamaneho dito, lalong-lalo na di mo makikita yung kasalubong mo. At nandito na nga kami sa San Jose guys at nagkape muna kami dito. Mahirap naman pagtuloy-tuloy, mag-CR muna kami at magkakape para may lakas kami sa pagmamaneho. Dito nga talaga ang pahingahan guys at tambayan ng mga biyahero sa San Jose. Yan, parang napagod si Butch pero hindi naman siya nag-drive. Ayan na nga guys yung karga natin na electric bike tsaka mga maleta. Kasama rin pala ni Uncle Rene sa Honda BRB niya yung mga aso niya. Kita niyo naman yung bagahe natin guys. Napaka-solid naman ng tali niya. Ito na nga yung bully niya. Tatlo nga pala yung bully na karga niya dito sa loob ng sasakyan niya. At syempre nagkape na rin kami at tamang kwentuhan muna. Mga alas 2 na ng madaling araw ito.
Pagod na rin si Uncle Rene.
Syempre kukunin natin ng balikan kaya dapat magpalakas muna ng kape para magising din. At medyo mahaba-haba pa ang biyahe. Panay nga yosi ni Kuya Butch dahil mamaya-maya hindi na naman siya makapag-yosi. At andito na nga kami sa expressway.
For the first time, Boots Belgica, ngayon ko na nakita ang Manila.
Oh. Nakakita ka na ba ng billboard?
Dati tarpaulin, ngayon billboard na.
<laughs> First time mo nakakita ng ano, toll gate?
Yes.
<laughs> Dapat ikaw nagbayad eh.
Hindi ah. Wala akong pera.
Tawa nga ako ng tawa dahil first time nga ni Kuya Butch pumasok dito sa Manila. Hindi ko rin nakalain na first time niya at kaya
Alam mo ba yung Quiapo?
Hindi po, hindi ko pa alam.
ina-interview ko siya.
Kala ko may alam ka dito sa Manila.
Wala pa, ngayon nga lang ako nakalito eh.
Maraming toll gate.
Ang dami, tatlo.
<laughs> Marami pa dyan.
Marami pa ba dyan? Diyos ko po. Ibang klaseng Manila to. Oh. Welcome to Manila, Boots Belgica Story. Ngayon lang ho ako nakapasal dito sa Manila. Ang punta ho talaga namin ay Cavite. Yun lang po. Wala nang iba. Maraming salamat.
Siyempre, hindi maiiwasan masiyar kaya dito kami sa gilid ng expressway, sa gasolinahan mismo at dito muna kami magsi-CR. Ito nga yung dalawang sasakyan na sakay namin.
Eh Boots, bilangin mo nga yung ilaw.
Mabilang ko ba yan? Ano? Ilang bilyon yan? Kaya na pa tayong Tumatakbo. Mag-umaga na. Hindi pa matapos-tapos yan. Munyetan.
Ito ang expressway.
Ito ang expressway. Oh, ito na pala eh.
Oh.
Mag-umaga na. Hindi pa na.
Oh.
Ang dami pa rin oh. Hindi matapos-tapos.
Mahaba ba?
Mahaba, sobra. Diyos ko po.
Umaga na.
Umaga na. Wala pa tayong tulog.
<laughs>
May ilaw pa rin.
Pailaw pa rin ah.
Malayo ba ang Manila?
Malayo talaga. For the first time, Boots.
Madaling araw nga kami bumiyahe at mayroon pang cash lane kasi papakabitan na rin natin ng RFID dito at ETC.
Oh.
Sa wakas, nakita ko lang Quiapo. Napakaganda pala ng Manila. Ang lalaki ng building.
Oh. Oh.
Tibay. Oh, sa wakas, Apo.
Ilang taon ka na ba bago ka nakapunta Manila?
Ngayon pa lang, sa buong buhay ko.
Ilang taon nga?
44.
Oh, 44 bago mo nakita ang...
Bago ko na nakita ang Maynila. Saka sa Quiapo.
Oh. Oh. Pero ang building dito,
Hindi karton, talagang totoo. <laughs>
malalaki o matataas?
Matataas. Napakagandang mga building. Napakagandang tanawin.
Ayan o, ayan o. Pakita mo pa yan. Ano yan? Ay, Luneta? Eh. Ah.
Ah, okay, nandito po kami sa Luneta.
Oh.
Napakaganda palang Luneta ng ano, ng Maynila. Parang Rizal na to, di ba? Hindi, ito pa rin Quiapo.
Nakakita ka ng baka at saka kalabaw dito? Wala.
Wala, bihira lang.
<laughs>
Siyempre, Manila to eh. Nak ng pating. Dito palang magandang masyal.
Manila.
Ang dami mga babae oh. Nagja-jogging, naglalakad. Maaga na ba? The best dito, Dan. The best.
Ah?
The best. Maaga na nga talaga. Ang lalaki ng yate rito ah. Grabe. Napakaganda oh. Ano mga yate ba talaga yun?
Oh, yate yan. Okay, Bots. Dito ka na, dito Mira.
Ayoko.
Iwanan ka na namin. Balikan ka na lang namin. Traffic.
Wag naman ah. Wala akong pamasahe pa uwi. Maawa naman kayo. Ngayon ko lang nakita itong Manila. Iwan niyo pa ako. Shit.
Pero maganda Manila.
Maganda talaga pare.
Ah.
Alam mo, actually, for the first time,
Oh. Oh.
ngayon lang ako nakapunta talaga ng Manila.
Ba't nakaganyan ka kasi?
Oo, parang hindi barata nila ako kasi makita naman nila ako sa Francisco Idol. Okay lang, good luck.
Nandito na nga kami sa Imus Cavite, papasok na kami ng subdivision at eto na nga guys, panay ang ihi namin, sobrang lamig ang biyahe namin at gabi kami umalis sa Kawayan. Umalis nga kami na alas 8 ng Kawayan at dumating kami dito ay alas 6 na ng umaga. Medyo mabilis ang biyahe namin kasi salitan kami ng Uncle Jason nagmaneho. Ito na nga yung karga namin na e-bike at saka yung mga gamit nilang maleta.
Boots! Boots, asan ka? <laughs> Bakit? Puyat ka? Sarap nga ng tulog mo eh.
Matanga. Tulog ka, hindi ako tulog.
Ah?
Hindi ka nakatulog.
Asan ka, Garod?
Cavite!
Saan ka dumaan?
Manila.
Oh. <laughs> Parang lumulutang ka naman.
Kaya nga talanggal na. Kaya si Paul dyan. Cavite kayo dyan, oh. Cavite, Manila po, Cavite, Manila. Cavite, Manila po tayo dyan. Okay na po. Halika na, halika na. Bulga!
Kawig na kawig ni Gabutso.
Nakautang.
<laughs> Tenga lang, mas maganda lang yung tenga niya konti sa'yo eh.
Bulga! Halika, Bulga.
Gabuts, mas pogi lang ng konti sa'yo.
Ah. Hindi makagat? Bulga, let's go.
Oo. Sige, baka mga.
Hindi na makagat sa Bulga.
<laughs>
Bulga!
Nanginig yung ano eh, katawan niya eh.
Siyempre, ah. Siyempre, sa pa eh.
Siyempre, nagumagahan na rin tayo dito para tuloy-tuloy ng biyahe pa uwi. Ayan, ayan na nga sila Uncle Rene at saka si Tita Pila. Dito na nga sila titira. Dito na rin yung mga alaga nilang aso. At siyempre si Poti. Ayan, nagpaalam na nga ako sa tita kong maganda.
Bye-bye na.
At siyempre sa uncle ko na si Uncle Rene. Ayan, maraming maraming salamat, Uncle.
Okay na ah.